Nakikita nyo ba yung goal? Yung goal ko na two K. Malapit na siya mapuno oh. Kasi ang kinita ko mga boss ay, what's up mga boss? Good morning, good morning. So biyahe na naman tayo for today's video mga boss. December booking mga boss. Sana makarami tayo. So medyo maaga-aga tayo ng konti kasi ang oras pa lang is nine fifty-six ng umaga. Mag-aalas diyes na. Bali, papunta na ako sa ating first booking for today. Paid by wallet yung nakuha ko kasi wala nang wallet, naubos kagabi. Naubos, puro cash yung nakuha ko. Uh, tara, samahan nyo ako ngayong araw, December booking mga boss. Medyo maganda-ganda na yung rating kasi may mga high demand na. So sana tuloy-tuloy. Yung iba, walang high demand, kumbaga pili lang yung booking niya. So pili-pili lang tayo ng booking sa ano yun natin. Let's go, let's go. Ano yan, ma'am?
Skid plate po.
Ah, bakal. Sige po. Salamat po. Saan to ginagamit, ma'am? Ah, sasakyan. Sige po. Okay na mga boss, item pick up. Nakuha ko na yung first booking natin papuntang Makati, Legazpi yun, paid by wallet. So malaki siya kasi bakal para sa sasakyan daw yun. So may nakuha na rin ako papuntang Makati. Legazpi rin siya. Dito sa may bandang Bagbag sa Kings Point. So tara tara, let's go! Okay na mga boss, item pick up. Dokumento lang papuntang Makati rin. Ah, one seventy-seven ginawa ng two hundred ni sir. Buena manong tip. Tuloy-tuloy na to. <laughs> Papuntang Makati. Tip tayo dyan twenty-three pesos. Yun, saktong-sakto. Tara, let's go. Birahin na agad natin para makarami. Hello, Ma'am, Ma'am Joyce po. Joyce, kanon, Kalaguan. <laughs> Picturean ko lang, ma'am. Salamat po. O, o di Yasmin. Ah, ah sige, kala ko.
Salamat. Alam, alam mo ma'am, Michelle Diaz. Salamat. Salamat. Okay na, nakuha tayong kasabay mga boss. Papunta ng Avida Towers. Bali, fourteen kilometers mga boss. Parehong paid by wallet kasi wala na akong wallet para mamaya tuloy-tuloy na tayo sa cash. Let's go. Picturean ko lang sir. Salamat. Okay na. Next drop off na tayo. Salamat po. Okay na mga boss, drop na. Bali, break time muna ako. Kain muna ako. Okay na mga boss, nakuha na tayo booking. Ito, limang kilo. Papunta ng Cainta to. Meron kasi siyang plus ninety-four kaya kinuha ko na. Sayang eh. Sasabayan natin. Update ko kayo pag may kasabay na mga boss. Let's go!
Um, kulang po ako sa shipping twenty-four. Singilin niyo na lang po siya, one eighty.
Ah, sige.
Ah, salamat.
Sige po, salamat po. one eighty pesos. twenty-four. Tapos singilin ko sa drop off ay one eighty pesos. Siguro ito yung pinlas ni ma'am. O tara, let's go. Pagkain yan. Bali mauna naman yun. Tara, tara, para makarami. Hataw tayo ng hataw ngayon. Let's go. Ay, two sixty pala. Okay, salamat, salamat. All goods, may tip tayo na sampu mga boss. Tapos nakuha na akong booking Cainta papuntang Project eight. Pick upin ko muna mga boss. Let's, let's go. Sige, may sabaw yan ma'am.
Oo, yung kare-kare.
Ah, sige. May plastic naman.
Kare-kare.
Sige po.
Nakatakip lang kasi siya.
G Cash nyo na po ang bayad. Sige po. zero nine three zero. Salamat.
Salamat ha. Uy, pakiingatan na para pagdating sa customer.
Apo, sige po. Salamat po. Okay na mga boss, item pick up. Papuntang Project eight yun eh. Tapos may nakuha na akong kasabay papunta naman ng Diliman. Ah, meron siyang tip na nakalagay, naka-note na plus fifty. So pick upin ko muna, malapit lang, Sandoval lang, Pasig. Let's G, let's go.
Okay na mga boss. All goods, all goods. Bali, may add dito si sir na ano, na fifty. Sa booking nag-add siya. Screenshot natin para makita nyo mga boss. So let's go, let's go. Bali, unahin ko muna itong Diliman tapos Project eight tayo. Salamat. Ay, picturean ko lang pala. Salamat. Okay na mga boss. Drop na. So, break time muna, break time. Non-stop yung booking natin eh. So, tuloy-tuloy, pagka drop, nakakuha agad tayo. Nakailan na ba ako? Nakadalawang balik eh. Eto, naka ano na pala ako mga boss. Naka walong booking. Nakakaano na pala ako, one one ninety-eight. Tapos, sambalik pa tayo. Update na lang mga boss. Break time muna ako para may lakas tayo mamaya. Let's go! Okay na mga boss, bali nagpakarga muna ako ng one hundred pesos para di tayo mag-alanganin mamaya. Kasi nakakuha na ako ng booking, dalawa to papuntang Taguig. Yung isa abono. Parehong may mga high demand. Screenshot ko na lang para makita nyo mga boss. Bakbak tayo ng bakbak. Para makabawi naman tayo sa mga ginawa sa atin ni Lalamove na sobrang baba. Kaso traffic na nga lang. So update na lang mga boss, pick upin ko muna. thirty. <laughs> Opo, may note dito eh. Sa Maridien ba yan? Salamat. Okay na mga boss. Item pick up na. Bali, ito lang siya oh. Pagkain. Tapos yung isa, abono yun. Ng one six. Anim na short. Mm, maliwaliwanag pa. Lalamove, sir.
Okay,
Opo, ako po yung ano, magpipick up po ng ano, eleven na short, sir.
Mm, okay.
Ha? Ah, tatak pilyo po na short, sir.
Okay, okay.
Babayaran ko po ng one six.
Sana, ah, nan, nan, nandito na ba kayo sa labas?
And then, nandito pa lang po ako sa pick up. Bali, kino-confirm ko pa lang po para bayaran ko po na one six.
Ah, okay, okay.
Okay po, sige po. Tapos tawag na lang ako, sir, pag nandyan na po ako sa inyo.
Mm.
Salamat.
Sir, one six. Salamat, sir. Okay na mga boss. Pick up ko na yung item. Abono one six sa mismong bahay naman. Tapos tinawagan ko na rin yung ano, yung drop off. Buti na lang. Kasi pagkain to eh. Mas laging priority natin ang pagkain. Kasi minomonitor tayo niyan pag pagkain. Minomonitor tayo ni customer. Kasi syempre pag pagkain, alam mo naman, <laughs> baka gutom na yung customer. Tapos ikaw, ang layo mo pa, nag-double book ka pa. <laughs> Kaya kailangan pa nag-double book talaga mga boss, kahit pagkain pa yan. Basta isang ruta lang yung, kunwari Taguig, Taguig. Mga ganyan. Huwag ka kukuha ng alanganin. Kukuha ka ng Taguig, tas kukuha ka ng Manila. Pwede yun kung di naman nagmamadali yung ano, at saka kung sobrang tumal na, kung gusto mo talagang mag-double book. So, ganun lang ginagawa ko mga boss. Lalo na ngayon, madali mag-double book ngayon kasi maraming booking. Talagang mamimili ka na lang. So, tara, let's go. Oras mga boss, five thirty-four na ng hapon. Tapos pagdating doon, kuha ulit dalawa pa Q C. Tapos pag ginanahan pa tayo, biyahe ulit tayo. Basta pag may high demand pa rin, basta mataas pamasahe, kukuha pa ako. Pero pag medyo bumaba na, baka uwi na lang. Bukas ulit. So tara, Lara. Let's go, let's go. Kakagana ngayon na. Pampagana nila, alam mo, high demand. Okay na, sir. Okay na mga boss, deliver na yung pagkain. Proceed na tayo yung abono na one six. Let's go, let's go.
Magkano ba lahat?
Ano to eh, one six. Tapos shipping fee two forty. Bali one eight forty.
one, one, eight, four,
Mm. Dami ah.
five, six, seven, eight, nine. Magkano?
one thousand eight hundred forty.
five, six, seven, eight, nine.
one ninety, ano to? Bilangin natin. Ha? Okay na to? Salamat. one thousand, one five, one six, one seven, one eight, one nine. May tip tayo na ano, sixty pesos. All goods. Tap tayo booking, pauwi. Let's go, let's go. Frozen.
Frozen food. Okay na mga boss, bali nakakuha na tayo ng booking dito sa Taguig papunta ng Culiat. Bali frozen yon, dalawang box. Bali nag-usap na kami ng magre-receive na magpapadagdag ako ng fifty kasi one thirty-eight lang tong delivery fee. So sabi niya gagawin niya na raw na two hundred. So sana masabayan natin. Abang-abang na lang mga boss. Okay na mga boss, item pick up. Bali ito yung item natin. Paper bag na isang damit, tapos one forty-one binigay sa akin ni sir, ano, one fifty. May tip tayo na nine pesos. Papunta to ng ano mga boss, Quezon City, dito banda sa may ano, sa Cubao lang, bandang Cubao. Bali unahin natin to tapos yung frozen sa bahay uwian na. So tara, let's go. Para maaga-aga makapagpahinga. Ito ma'am, picturean ko lang dito. Salamat po. Na ano lang ma'am, natanggal yung tali. Ay, salamat po ah. Thank you po. <laughs> Pera pala. <laughs> Thank you po. Yan, all goods. Binigyan tayo ni ma'am ng ano, tip na fifty pesos. Tara, let's go, let's go. seven point five kilometers. Let's G! Abang-abang na lang mga boss kung magkano kikitain natin. Sigurado malaki to. Sana umabot two thousand. Para makabawi naman. Let's go, let's go. Yeah. Salamat po. two hundred. Tapos din. Okay na mga boss. Tapos din ang deliver natin. So sa mga tip natin mga boss, eh di ko kabisado pero nasa mga two hundred plus. I-ano ko na lang sa ano, bilangin ko na lang habang ini-edit ko. Screenshot ko. Tapos check na natin kung nakamagkano tayong booking. So bali nakaano pala ako mga boss, no? Ah, tatlong balik. Bali dose to. dose tong booking na na, na-complete natin ngayong araw. Ayan, dose nga. So sa dose biyahe mga boss, bali umalis pala ako sa bahay is mag-aalas diyes. Ang oras pala ngayon mga boss is nine thirty-two. nine thirty-two ng gabi. So halos wala pa tayong dose oras, mga eleven, eleven thirty tayong bumiyahe, bumakbak sa kalsada. Pero sa kita ko ngayon, tingin ko is worth it naman. Nakikita nyo ba yung goal? Yung goal ko na two K. Malapit na siya mapuno oh. Kasi ang kinita ko mga boss ay one thousand eight hundred.
Point one thousand eight hundred two point twenty. Tapos yung mga tip natin mga boss. All goods, all goods. Sulit, sulit yung biyahe natin. Hindi pa tayo nakakuha ng ano na ito mga boss ha, mga abono. Puro ano lang to, mga high demand. So biyahe na mga boss kasi hindi ko kakayanin ng mga maraming booking na lumalabas. Pero sa booking mga boss, yung iba naman is wala siyang high demand, kumbaga tiyaga lang sa pagpili, diskarte lang talaga. Pero kanina yung nakuha ko itong frozen, walang high demand yun. Pero kinuha ko kasi pauwi na rin naman na ako kasi ayoko magtagal dun sa Taguig. Tsaka gusto ko na rin makauwi para makapagpahinga. So, so ayun lang. Salamat mga boss sa panonood. Hanggang dito lang ang vlog natin. Lagi kayong mag-iingat. Peace out mga boss. Subscribe. Woo! Bukas ulit. Bakbakan natin ang bakbakan para makabawi tayo. So, let's go mga boss. Biyahe na.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never.